Hi guys, si Rinell Banda to ng uh, Buhay sa Cruise Ship at nandito tayo ngayon sa Baclaran Simbahan. Isa po ito sa pinakamapisang paraan para makapasok tayo sa pagbabarko. Guys, nga pala, pupunta tayo ngayon sa Magsaysay Agency at saka sa Jebsen. Pasakay po tayo ngayon ng F X. So samahan niyo ako guys at uh, punta natin si Admin Dennis sa Magsaysay Agency. Magmula po rito guys sa simbahan, pwede na tayo makasakay ng F X, no? Ang sasakyan natin is Loto. Brad, bayad, oh. Sa may Kalaw lang. Boss, sa tabi yan. Para. Ayan guys, nandito na tayo sa Magsaysay Agency. Pupunta na natin si Admin Dennis Belaras. Sana nandito na siya. Ayan guys, ito, imit natin si Admin Dennis Belaras.
Hi!
First time namin magkita ngayon. Ayan, papabati si Admin Ruth.
Good morning. Good morning, Admin Ruth.
Ruth! <laughs> Ayan, nagkita na rin kami sa wakas, no? So yes.
Yes, uh, welcome. Welcome back.
Mm.
Dahil dito ka naman nag-umpisa.
Okay, salamat. Oo, dito ako nag-umpisa.
Oo.
Dati akong taga Costa. Costa Cruiser, dito po ako guys.
Oo. Tangkad mo pala.
So Dens, uh, ito nga pala yung mga resumes na nakuha natin, yung mga members natin ng Working Pinoy Cruise Ship.
Mm. Yes.
Sana, ayan, tulungan mo sila.
Mm.
Pero syempre, uh, yung mga minimum requirements, yun pa rin ang binabasihan nyo, di ba?
Oo naman.
Oo.
Siyempre, kahit hindi, kahit ka-member naman natin sila, and I'm admin of the group, of course, I'll be following what our principal's preference pa rin din naman.
Oo. Absolutely. Syempre, yan ang kailangan.
Mm.
So guys, ang uh, isa nga pala sa gusto kong sabihin sa inyo, um, ang pagka nag-submit tayo ng resumes, hindi ibig sabihin nun, kuha na tayo, no? Uh, huwag tayo mag-e-expect din na makukuha kagad. So apply pa rin tayo na apply sa mga other agencies. At uh, kasi iba't iba ang mga kanilang requirements na hinihingi, no?
Mm.
So ngayon marami tayong pag-uusapan guys, uh, kasama ko nga itong uh, opportunity <laughs> na ito, yung pagbibigay natin ng impormasyon para sa inyo.
Marami talaga. Mm.
Sasagutin na natin through the vlog na ginagawa ko.
Mm. Oh.
Ang dami mga katanungan about height requirements. So ito sasagutin po ni Admin uh, Dens yung inyong katanungan about the height. So Dens, simulan na natin to.
Mm. Like I always tell to my uh, Applicants naman, no, uh, ka-W P C S, height is not a requirement.
Mm.
It's a preference. So, ibig sabihin nun, uh, pag nag-apply ka, hindi talaga required ang height.
Mm.
So, may mga barko tayo, may mga positions tayo na nire-require ang height, pero preferred ng principal natin yon. So, hindi from agencies, hindi kami yung nagsiset ng requirement, kundi ang principal ang may gusto noon.
Mm.
One, uh, example is that, uh, the reason why is yung reach ng, ng kamay.
Oo.
So, um, it follows kasi yan, kung matangkad ka, mahaba yung kamay mo.
Mm.
Kung medyo hindi tayo katangkaran, oo, um, hindi rin ganun kahabaan yung kamay.
Petite. Oo. <laughs>
So, spec-, example lang yun para sa mga waiter and waitresses natin kasi alam naman natin sa barko na mahahaba yung mga mesa or malalaki yung mesa. So, yung tinatawag na reach.
Oo. Mm.
Yun yung isang example ng height. So, it doesn't mean na pag hindi ka matangkad, hindi ka na po pwede.
Oo.
Kasi there are some positions na po pwede tayo.
Mm.
There are some crews na po pwede rin tayo. So, wag lang matakot mag-apply-apply.
Evelyn Castro Duque.
Oo.
Who knows, no? Yung mga barkong applyan natin like European or German cruises, hindi sila nagre-require ng mga height.
Mm. Yes.
Okay? Hope nasagot ko yung mga concerns nyo with regards to height.
Height.
Okay?
Katulad nga nito, Dens, no? Ah, may na-interview nga ako taga Viking dun uh, sa barko ni Admin Ruth sa Viking Sea.
Mm-mm. Mm-mm. Oo, dito sa amin yun.
So, ah, sabi ko, ah, maliit lang siya si Marian, pero nakapasok doon.
Mm-mm.
Ayun pala, ah, napag-alaman ko, ang ganda ng ah, background niya, ah, working ah, experience.
Yeah. Tama. Mm-mm.
Nagwo-work po siya sa ano sa Shangri-La Hotel, which is
Vanessa Ayen Villara.
Oo, nakita ko nga yun.
a five-star hotel. So, isang ah, paraan rin yun or way na makapasok ka talaga sa barko, so, di ba?
Mm, don't fear with regards to the height requirement.
Mm.
Again, it is not a requirement, it is a preference.
Mm.
So, yun ang parati nating iisipin.
Yes.
Huwag natin isipin na dyan sa agency na yan, may height requirement dyan.
Oo, oo.
Again, hindi siya requirement, it's a principal's preference.
Oh, yan guys, ha?
Okay? Ma-exper- ma-explain ko lang parang sa panliligaw lang yan, admin, no?
Oo.
So, may kanya-kanya tayong preference.
Oo.
Kaya minsan may pinipili na lang maging single kasi hindi nila mahanap yung gusto nila.
Siyempre.
That's what we call preference.
Tama.
So, yun yung mga parang isipin natin.
Yes.
Alam ko makaka-relate yung mga ka-W P C S nating iba dyan.
Oo naman. Mukhang ah, pinapatamaan mo ako. <laughs>
<laughs> Oo nga, bakit nga ba? <laughs> Ayun.
So, ayun. Anyway, guys, ito pa. Isa pa tong ah, madalas na tinatanong sa atin, no? About working experience.
No, sana masagot namin lahat ng katanungan nyo. Again, ini-invite namin kayo on April twenty-two, Grand Meet and Greet natin for the second time sa P A T S College of Aeronautics, thirteen hundred hours to sixteen hundred hours.
Mm-mm. sixteen hundred hours.
Pero meron tayong registration for one hour only. So kailangan, para rin tayong aplikante, pumunta kayo na mas maaga.
Mas mabuti, oo.
At meron po akong ibibigay sa first five na pupunta, meron na kayo kagad kayong t-shirt ng Working Pinoy Cruise Ship at Buhay sa Cruise Ship.
Mm-mm. Very good, oo. Oo. Tapos isipin natin na dapat parati tayo maging maaga. Kasi sa barko pag na-late ka, hindi ka babalikan ng barko.
Oo. <laughs> Siyempre.
No? So, kung gusto talaga natin magbarko, dapat pa, pa, sa application pa lang, maaga na tayo.
<laughs>
Sa mga event, maaga na tayo.
Sa lahat ng bagay, di ba?
Yes, dapat sa lahat ng bagay maaga tayo.
<laughs> Kaya,
Ah, pinag-uusapan nga namin ni Admin Rinell, no?
mm.
So, this is for Working Pinoy Cruise Ship.
Mm.
So, any views and opinions does not reflect to any company, no?
Mm.
Or, or its management.
That's, that's true, yes.
So, we're doing this for you guys na ka-W P C S namin.
Mm.
So, wag tayong mapamili sa agency, wag tayong magsawang mag-apply sa kahit saang agency. At ang mga agency natin is maraming mga principal.
Ah.
Kaya pag nag-apply kayo sa isang barko at hindi kayo natanggap, baka po pwede kayo sa ibang barko nila.
Oo. Oo.
No? So, yun ang isipin natin. Okay?
Alright. So, salamat guys.
Mm-mm.
Uh, Admin Ruth, uh, lahat ng mga admins namin sa <laughs> Working Pinoy Cruise Ship.
We miss you.
Eto, kita-kita lang tayo ulit, ha.
Oo. Okay. So, regards din kay Admin Jen.
So, sige. Ah, si Admin Jen, oo.
Um, medyo marami yata siyang ginagawa ngayon.
Mm-hmm. So, sige guys, see you again. Sa susunod na vlog, ito po si Rinell Banda ng Buhay sa Cruise Ship. Maraming salamat po.
Thank you, Dennis.
Yes.
Thank you, Rinell.